Hello, hello mga katigs. Manananghalian na tayo. Ito ay pork. Ito beef. Ay, ewan ko anong ulam, anong luto niyan. Parang igado. Kulang lang ng ano, atay para igado na yata. <laughs> May guacamole. Nakalimutan ko yung pangalan niyan. At saka itong refried beans. At saka yung ano, yung fries na pinaliguan ng melted cheese. Ito yung fries. French fries. Fries, yan. Pinaliguan ng cheese. At ang aking soup ay, sabi chicken soup. Parang chicken soup yata. Tignan, tikman ko nga. Parang yung nabasa ko eh. Kakaibang lasa. <laughs> Pero parang sabaw ng Ilocano. <laughs> At saka yung aking panulak ay patikim ng pinya. Ayan, pinya yan. Pineapple juice. Ayan. Ito. Ito yung para kakanin namin. Ito. Ito yung pinakakanin namin. Ayan. Kaya ngayon, ano pang gagawin natin? Lamutakin na natin. Ito pala, hindi ko rin alam pangalan nito eh. Ito nakaano ito eh. Pero ano ito eh, medyo maanghang ito eh. Ito. Kasi ito, refried beans. Ito, iba ito. Ito, iba ito. Kumuha ko ng konti. Pero maanghang ito. Alam ko maanghang ito eh. Ito naman, ewan ko anong luto ito. Ba't ganyan ang ano, itsura? Okay, okay. Lamutakin na natin. Bye-bye.